Kulong-kulong yung tricycle mga kapilipi. Ayan. Dati kulay green yan. Ayan, oh, yung mga sasakyan na yan, pababa yan. Yan, dadaan yan doon sa may Zigzag Road. Yan, oh, sa may Bitokang manok. Kulong-kulong. Yan, oh. Wala kasing ano dito, walang signal dito, kaya ito yung aking kulong-kulong. Grabe. Ayan, yung aking reserba. Ayan. Pahinga muna kami sandali dahil yung radiator ng aking motor parang uminit. <laughs> Radiator. Ito si Allen Gina, nakasimangot. Ayan si Allen Gina. Ayan, kaway-kaway Allen Gina. Ayan na, si Ate Joy yan. Alagalan siya ng Quezon City. So siguro hanggang dito na lang, puputulin na natin. Yan ah. Pababa yan. Tapos tayo ipaakyat. Ano, bye-bye. Hanggang dito na lang.
Bababa din naman tayo.
Bye, bye, bye. Hindi pa kami tapos ang akyatin. Aakyat pa kami. Kaya gogora na kami.
Ah, may taas pa to? Oo, bakit?